Isang mapagpalang araw po sa inyo mga kapatid. Muli po narito po tayo upang ibahagi ang mga pagbasa at pagninilay at kaalaman sa linggo ito. Ngayon po tayo ay nasa ikadalawampu linggo sa karaniwang panahon. Naway magpuri sa iyo ang lahat ng mga tao.
Pakinggan at pagnilayan natin ngayon ang salita ng Diyos. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaias. Ang sabi ng Panginoon sa kanyang bayan, ayon sa katarungan at laging matuwid ang inyong gagawin, ang pagliligtas ko'y di na magluluwat. Ito ay darating, ito'y mahahayag sa inyong paningin. Ito naman ang sabi ng Panginoon sa mga dating dayuhan na ngayo'y kabilang sa kanyang bayan. Buong pusong naglilingkod sa kanya, nangingilin sa araw ng pamamahinga, at matapat na nag-iingat sa kanyang tipan. Dadalhin ko kayo sa Sion, sa aking banal na bundok. Ipadarama ko sa inyo ang kagalakan sa aking templo. Tatanggapin ko ang inyong mga handog, at ang templo ko'y tatawaging bahay dalanginan ng lahat ng bansa. Ang Salita ng Diyos. Naway magpuri sa iyo ang lahat ng mga tao. O Diyos, pagpalain kami't kahabagan. Kami, Panginoo'y iyong kaawaan, upang sa daigdig mabatid ng lahat ang iyong kalooban at ang pagliligtas. Naway magpuri sa iyo ang lahat ng mga tao. Naway purihin ka ng mga nilikha, pagkat matuwid kang humatol sa madla. Ikaw ang patnubay ng lahat ng bansa. Naway magpuri sa iyo ang lahat ng mga tao. Purihin ka nawa ng lahat ng tao, purihin ka nila sa lahat ng dako. Ang lahat sa ami iyong pinagpala, naway igalang ka ng lahat ng bansa. Naway magpuri sa iyo ang lahat ng mga tao. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma.
Mga kapatid, ito naman ang sasabihin ko sa inyo, mga Hentil. Yamang ako'y apostol ninyo, pinangangatawan ko ang aking ministeryo upang mangimbulo ang mga kababayan ko at sa gayoy maligtas ang ilan sa kanila. Kung naging daan ng pakikipagkasundo ng sanlibutan sa Diyos ang pagkakatakwil sa kanila, ang muling pagtanggap sa kanila'y para na ring pagbibigay buhay sa patay. Ang Diyos ay hindi nagbabago ng isip tungkol sa kanyang mga kaloob at pagtawag. Dati, masuwayin kayo sa Diyos. Ngunit ngayoy kinahahabagan sa panahon ng pagsuway ng mga Hudyo. Gayon din naman, sila'y naging masuwayin. Ngayong kayo'y kinahahabagan upang sila'y kahabagan din. Sapagkat hinayaan ng Diyos na maalipin ng kanyang kasalanan ang lahat ng tao upang maipadama sa kanila ang kanyang habag. Ang Salita ng Diyos. Aleluya, Aleluya. Ipinangaral ni Jesus ang paghahari ng Diyos. Sakit ay kanyang ginamot. Aleluya, Aleluya. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, si Jesus ay nagpunta sa lupaing malapit sa Tiro at Sidon. Lumapit sa kanya ang isang Kananeyang naninirahan doon at malakas na sinabi, "Panginoon, anak ni David, mahabag po kayo sa akin. Ang anak kong babae ay inaalihan ng demonyo at masyadong pinahihirapan." Ngunit gaputukmay, di tumugon si Jesus. At lumapit ang kanyang mga alagad at sinabi sa kanya, "Pagbigyan na nga po ninyo at nang umalis. Siya'y nag-iingay at susunod-sunod sa atin." Sumagot si Jesus, "Sa mga tupang naliligaw ng sambahayan ng Israel lamang ako sinugo." Ngunit lumapit sa kanya ang babae, lumuhod sa harapan at ang sabi, "Tulungan po ninyo ako, Panginoon."
Sumagot si Jesus, "Hindi dapat kunin ang pagkain ng mga anak upang ihagis sa mga tuta." "Tunay nga po, Panginoon," tugon ng babae. "Ngunit ang mga tuta man ay nagsisikain ng mumong nalalaglag sa hapag ng kanilang Panginoon." Kaya't sinabi sa kanya ni Jesus, "Napakalaki ng iyong pananalig, mangyayari ang hinihiling mo." At noon di gumaling ang kanyang anak.
Ang planong pangkaligtasan ng ating Panginoon Diyos ay hindi lang para sa mga Hudyo, kundi ito'y para sa lahat. Makikita natin ito sa unang pagbasa na kung saan sinasabi dito ng Diyos sa pamamagitan ni Propeta Isaias na ang bawat tao ay dapat gumawa ng mabuti kahit ika'y Hudyo o Hentil, at sundin ang bawat utos ng kanyang binigyan. Ganon din sa ikalawang pagbasa. Hinikayat tayo ni San Pablo na ipahayag at isabuhay ang kaligtasang ipinagkaloob ng Diyos sa atin para kahit ang mga Hudyo ay hindi naniniwala kay Kristo, maaari natin silang itawag sa ating pananampalataya. At makita natin dito sa ating Ebanghelyo ang isang pagtatagpo ni Jesus sa isang babaeng taga-Cananea. Ito'y, it, itong babae ay lumapit sa kanya at humingi ng tulong upang ipalayas ang demonyong umanib sa kanyang dalaga. Kaya't siya tinawagan na anak ni David ng isang hindi kalahi niya. Noong mga panahong iyon, ang paniniwala ng kaligtasan ay nakasalalay lamang sa mga Hudyo dahil mga Hentil at tinaguriang mga pagano at mga tagalabas ng bayang pinili ng Diyos. Ngunit sa pagkakataong ito, sinubok ni Jesus ang pananampalataya ng babae. Kahit hiniling ng mga alagad na pagbigyan ang mga babae para siya'y umalis, sinabi ng Panginoon na naparito siya para sa mga nawawalang tupa ng Israel. Akala ng babae dahil si Kristo'y naparito lamang para sa kanyang sariling kababayan, ngunit patuloy siyang humingi ng tulong. At dito, sinabi ni Jesus na hindi dapat kunin ang mga pagkain ng bata para pakainin ang mga aso. Pero tugon ng babae, na ang mga aso ay kumakain ng mga tira-tirang pagkain na nahuhulog sa mesa ng kanilang mga amo. Ibig sabihin nito'y bilang hintil, narinig niya ang mensahe ng Diyos ng kaligtasan at nabalitaan niya tungkol kay Jesus. Kaya't siya'y lumapit sa kanya para sa pagpapagaling ng kanyang anak. At dito natuwa si Jesus sa, pagka, sa napakalaking pananampalataya ng babae. Kaya't natupad ang kahilingan nito. Mga kapatid, ang plano ng kaligtasan ng Diyos ay para sa lahat. Ang ating simbahan ay bukas para sa lahat ng tao kahit anumang relihiyon, lahi o kinalalagyan sa buhay. Makikita natin sa bawat simbahan ang mga pagdiriwang ng banal na sakripisyo ng misa, mga sakramento, panalangin, formation, seminar at iba pa, upang palaguin ang espiritualidad ng lahat ng dumadalo at nais lumapit sa Panginoon upang humiling. Ang bawat simbahan din ay may mga programang pampastoral upang tulungan ang mga mahihirap, nangangailangan, laylayan sa lipunan, ang mga makasalanang gustong magbago at hinihikayat na magbago, ang mga nabibigatan ng mga pagsubok at iba pa. Higit pa doon, tayo mismo ang simbahan, ang sambayanan ng Diyos na binubuo ng mga ordinado o at, at laiko. Tayo'y inatasang ipahayag at bigyang saksi ang mensahe ng pag-ibig ng Diyos sa ibang tao. At naway magkaroon tayo ng malaking pananampalataya sa Panginoon katulad ng babaeng taga-Cananea upang malampasan natin ang mga pagsubok at paghihirap sa buhay na idinadanas natin ng isa't isa at ng ibang tao. Muli po, nagpapasalamat ako sa inyong lahat sa inyong patuloy na pakikinig at pagninilay sa ating mga pagbasa sa linggong ito. At nawa po ito ay makatulong sa atin sa pang-araw-araw na buhay at pananampalataya. Muli po, inihiling ko po sa inyo na ibahagi po natin ito sa iba, i-share po natin ang video ito upang mas marami pa po ang makapakinig at makapanood po ng ating ginagawa. At sa patuloy pa po na ating pag-upload ng mga salita at pagninilay sa bawat linggo. Maraming salamat po at pagpalain tayo ng Panginoon Diyos. Amen.